Ikinagulat po ni dating O W A Administrator Arnell Igla- Ignacio ang kasong isinampa laban sa kanya kaugnay sa pagbili ng one point four billion pesos na halaga ng lupa para sa mga O F W. Narito po ang kanyang naging pahayag.
Walang, walang ganun ito. Because Land Bank, Land Bank po ang nag-assess nito. As our uh, government financial institution, it is the Land Bank who assessed the value, and it is exactly the amount that O W A paid. So, hindi ko maintindihan kung, kung bakit kailangan araw-arawin ako, nakaliwat kanan, nakausapin kayong lahat, na paulit-ulit sasabihin na may anomalya ang aking ginawa. At sana naman lang, binigyan ako ng pagkakataong makausap. Eh, nagulat na nga lang po ako na isang araw pinatawag ako na, na ako ay papalitan. So, y- yun po ang nangyari dito. Hindi po, hindi ko po ito itinago sa ito pong ganitong kagandang transaksyon. Bakit namin itatago ito? Itong transaksyon na to, itong proyektong ito, eh, gusto mong ibigay sa O F Ws. Bakit, bakit po itatago ito? We're very, very transparent each, each step of what we have been doing. Again, may I emphasize, it started in the Senate. It's on record. And uh, magkakatabi po kami noon. Nandun si ang aming bagong administrator, uh, P Y Kaunan, former Undersecretary uh, uh, Tonet uh, Aliones, and uh, O I C Usec Hans Cacdac was there. At we had all the chances na sabihin lahat itong nagiging alingasngas ngayon. So, uh, ipagpaumanhin nyo, katulad ng binanggit ko kanina, hindi po ako nakapagsalita kaagad. Simply because I was shocked. Because when we uh, parted ways, eh, napakaayos naman. So nagulat na lang po talaga ako.
Ano para sa naturang proyekto habang siya'y Deputy Administrator pa lamang. Dumaan ito sa tamang proseso at walang irregularidad sa kontrata. Ipinunto pa ni Ignacio na isinangguni nila ang transaksyon sa Department of Budget and Management at mismong Land Bank ang nagsagawa ng valuation ng lupa na matatagpuan malapit sa NAIA Terminal one. Nakakuha rin umano sila ng permit mula sa Civil Aviation Authority of the Philippines or C A A P. Ang nasabing lupain ay nakalaan sana para sa pagtatayo ng mga pasilidad na pansamantalang tutuluyan ng mga umuuwing overseas Filipino workers.
Mananatili naman sa pwesto si Executive Secretary Lucas Bersamin at limang miyembro ng economic team ni Pangulong Bongbong Marcos sa kabila ng isinagawang cabinet reshuffle o recal- recalibration ng pamahalaan. Ayon kay Bersamin, hindi tinanggap ng Pangulo ang kanyang courtesy resignation at tiniyak umano nito ang kanyang buong suporta at tiwala sa kanya. Kasama rin sa mga tinanggihan ang pagbibitiw sina Trade Secretary Cristina Roque, Finance Secretary Ralph Recto, Budget Secretary Amenah Pangandaman, NEDA Secretary Arsenio Balisacan at S A for Investments Frederick Go. Sa kabuuan, nasa limampu't dalawang opisyal na ang nagsumite ng courtesy resignations bilang bahagi po yan ng reforma sa pamahalaan. Tiniyak naman ni Bersamin na dadaan sa mas masusing performance evaluation ang mga ahensya ng gobyerno. Nagpasalamat naman si Pangandaman sa patuloy na tiwala ng Pangulo at nangakong itutuloy ng economic team ang reformang layuning magdulot ng pangmatagalang kaunlaran para sa bansa. Inaasahan po magkakaroon ng dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo ayon po yan sa Department of Energy. Maaaring bumaba ng fifteen centavos o tumaas ng hanggang thirty centavos kada litro ang gasolina, habang ang diesel naman ay inaasahang mababawasan ng hanggang forty centavos kada litro. Samantala, kerosene naman po ay posibleng bumaba ng twenty centavos hanggang forty centavos kada litro. Kabilang sa mga dahilan ng paggalaw sa presyo ay ang patuloy na negosasyon ng U S at Iran ukol sa nuclear deal at ang pagluwag ng tensyon sa pagitan ng U S at China. Naitala naman po ng PHIVOLCS sa Bulkang Taal ang labing siyam na volcanic earthquakes, kabilang na ang sampung volcanic tremors na tumagal ng dalawa hanggang apat na minuto bawat isa. Sa nakalipas na twenty-four oras, base po yan at base na rin po yan sa latest update ngayong Sabado ng umaga. Sa ulat ng PHIVOLCS, naitala rin po ang sulfur dioxide flux o ibinugang asupre na umaabot naman sa three thousand two hundred thirty-seven tonelada bawat araw. Bukod dito, namataan rin po ang mahina ngunit tuloy-tuloy na singaw mula po yan sa main crater ng Taal Volcano na umabot naman sa taas na seven hundred fifty meters. Nanapadpad naman patungong timog kanluran at kanlurang hilagang kanluran dahil sa umiiral na hangin. Kaugnay nito, nananatili naman sa Alert Level one ang status ng Bulkang Taal na nangangahulugang ito ay nasa bahagyang aktibidad. Paalala po ng PHIVOLCS, bagamat mababa po ang kasalukuyang alerto, mahigpit pa rin ipinagbabawal ang paglapit sa Taal Volcano Island na isang permanent danger zone.
Binawi naman po ng Land Transportation Office or L T O ang lisensya ng driver ng itim na S U V na sangkot sa malagim na aksidente sa Ninoy Aquino International Airport or NAIA noong Mayo four kung saan dalawa ang nasawi. Sa limang pahinang desisyon na pirmado ni L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, napatunayang guilty ang driver sa kasong reckless or driving. Siya ay pinagmulta ng two thousand pesos at pinatawan ng apat na taong pagbawi ng lisensya, ang pinakamataas na parusang pinahihintulutan ng batas. Ayon kay Mendoza, hindi nagsumiti ng anumang paliwanag o sagot ang driver sa mga reklamong inihain laban sa kanya. Samantala, tiniyak naman ni Transportation Secretary Vince Dizon ang tuloy-tuloy na suporta sa mga naulila. Kabilang sa mga biktima ang isang apat na taong gulang na batang babae mula sa Lipa City, Batangas at isang twenty-nine anyos na lalaki mula naman sa Hagonoy, Bulacan. Parehong nasawi dahil po yan sa blunt force trauma ayon yan sa autopsy report ng P N P. Umabot naman sa two hundred seventy-five thousand five hundred ninety na katao o katumbas ng fifty-five thousand six hundred forty-two na pamilya ang apektado ng sama ng panahon dulot po yan ng Intertropical Convergence Zone or I T C Z sa Mindanao ayon po yan sa ulat ng Office of Civil Defense. Pinakamaraming apektado ay mula sa Region nine, Region ten, Region eleven at Region twelve. Gayon din sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa naturang bilang, six thousand two hundred seventy-three ang individual ang kasalukuyang nanunuluyan sa siyam na evacuation center. Apat na katao na rin ang naiulat na patay. Sa Maguindanao del Sur, nagsagawa na rin po ng aerial inspection ang O C D B A R, katuwang naman ang Philippine Air Force Tactical Operations Group twelve at ang sixth Infantry Division upang suriin ang lawak ng pinsala sa mga bayan ng Datu Abdullah, Sangki at Talayan. Ayon naman sa O C D, labing apat na munisipalidad at isang, isang daan apat na po na barangay sa Maguindanao del Norte o Sur ang apektado. Kabilang na rin po dyan ang libu-libong kabahayan at mamamayan. Sumiklab ang sunog nitong Biyernes ng umaga sa pampublikong palengke ng Barangay Poblacion five sa Santa Cruz, Laguna. Ayon po sa Bureau of Fire Protection Calabarzon, nagsimula po ang apoy bandang alas singko singkwenta ng madaling araw sa isang textile station sa loob po yan ng palengke. Umabot ito sa ikaapat na alarma bandang alas sais singkwenta y otso ng umaga at idineklarang under control pagsapit naman ng alas otso twenty-tres ng umaga at tuluyang fire out bandang alas nuwebe kwarenta ng umaga. Umabot naman sa labing-anim na fire trucks, limang ambulansya at sampu na miyembro ng Community Fire Auxiliary Groups ang agad na rumisponde. Patuloy pang inaalam ang sanhi ng sunog at ang kabuang halaga ng pinsala. Wala namang naiulat na nasawi o nasugatan sa naturang insidente.
Uh, inilabas na nitong Biyernes ng Professional Regulation Commission o P R C ang resulta ng March twenty twenty-five Licensure Examination for Teachers o L E T. Alinsunod po yan sa P R C Resolution Number nineteen twenty-seven Series of twenty twenty-four. Sa datos po ng P R C, sixteen thousand two hundred eighty-two sa three or thirty-four thousand eight hundred ten examinees ang pumasa sa elementary level, katumbas yan ng forty-six point seven seven percent passing rate. Samantala, thirty-eight thousand seven hundred forty-seven naman sa sixty-two thousand two hundred twenty-five na examinees ang nakapasa sa secondary level o sixty-two point one seven percent passing rate. Sa mga pumasa, thirteen thousand eight hundred nineteen sa elementarya at thirty-two thousand six hundred twenty-four naman sa sekundarya ang mga first-time takers, habang two thousand four hundred sixty-three naman at six thousand one hundred twenty-three naman ang repeaters. Pansamantalang naantala ang resulta ng limampu't pitong examinees habang tinutukoy pa ang kanilang pananagutan. Sa ilalim po yan ng umiiral na patakaran. Itinanghal naman na top performing school ang Bicol University sa Daraga para sa elementary na may ninety-seven point one two percent, habang sa secondary naman ang Philippine Normal University sa Manila na may ninety-eight point nine eight percent. Ang L E T ay sinagawa po yan noong March twenty-three, twenty twenty-five sa mahigit tatlumpu't walo na testing centers sa buong bansa, kabilang na ang Metro Manila, Baguio, Cebu, Davao at iba pa. Asahan po ang kalat-kalat ng mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog sa parte po ng Visayas, Mindanao at Palawan ngayong araw po dahil po yan sa epekto ng Intertropical Convergence Zone or I T Z Z, ayon po yan sa PAGASA. Samantala, magiging bahagyang maulap po hanggang sa maulap na ang kalangitan sa parte po ng Metro Manila at nalalabing bahagi po ng ating bansa dahil naman po yan sa easterlies na maaring magdala ng panandaliang pag-ulan o thunderstorm. Magiging banayad naman hanggang sa katamtaman ng hangin at alon sa buong kapuluan. Inaasahan po nga abot po sa forty-five degrees Celsius ang heat index sa parte ng Aparri, Laoag, Dagupan, habang forty-four degrees Celsius naman sa parte ng Tuguegarao at Subic Bay. Mga lugar naman na posibleng umabot naman sa forty-two degrees hanggang forty-three degrees Celsius ay kinabibilangan po ng Ilocos Sur, Isabela, Aurora, Quezon, Iloilo, Zambales, Tarlac, Occidental Mindoro at Masbate. Paalala po ng PAGASA, ang forty-two degrees Celsius pataas na heat index ay nasa danger level na maaaring magdulot po yan ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke.